Yan, so guys, hello. Magandang araw po sa inyo. Babalik po tayo sa paggawa ng mga two-stroke. So meron ditong Dio three na issue ay hindi maandar, no? So ito yung project natin ngayon. Itong isa na to, Dio three. Itong isa ay Dio two na ninety c c, no? Dio two ninety c c, pakita ko lang sa inyo. Yan, walk through. Medyo pangit lang yung seat cover niyan. Then naka twenty-eight, twenty-eight carb. Yan. So ito namang isa na to ay stock fifty fifty c c, no? So C X live. Itong isa ay live na ito. So Japan. So check natin kung ano yung problema, bakit ayaw doon yung umandar. Ayan. So meron pa doon isa. Then meron pang isa doon na uh, Yamaha Jag E R fifty c c rin to. Ito isa na to. So unahin muna natin tong isa. Then sunod-sunod na tayo, no. Ito, troubleshoot natin tong isa na to kung ano naging problema. Okay? Tara.